Ano nga bang kinaibahan ng risk and reward ratio sa win rate? Yan po ang pag-uusapan natin dito sa video na ito. Kasi po magkaibang bagay yan eh. Kailangan ko po maipaliwanag ang kaibahan nila at kung bakit sila mahalaga. So simulan na natin. Unang-una po ang risk and reward ratio or risk to reward ratio. Isa po itong financial metric na kung saan ginagamit sa pagte-trade, sa pag-i-invest at sa finance, na kung saan minimeasure po nito kung ikaw as a trader, as an investor, ilang percent ba or ilang percent ba yung willing ka lang maipatalo, no? Willing ka lang i-risk. Let's say po ang risk ng isang investment o yung trading venture na at let's say two percent, ang reward mo ay four percent, so times two po, di ba? Or one is to two na ratio po. So ibig sabihin nito, o, itaas natin, ang risk po ay five percent, hindi dapat bababa sa ten percent yung return mo. No, times two po, bakit? Kasi papayag ka ba na ang risk mo five percent, magkapantay lang sila, return mo five percent. So there should be a an added, uh, return, no? So premium po ang tawag namin doon. Kaya kumbaga, ibig sabihin nito na dapat po one is to two or one is to three, much better po yan sa isang venture or sa isang investment. Yun po ang risk to reward ratio. Ngayon, ano man, ano naman po ang win rate? Ang win rate po, ito yung measurement kung gaano ka ka-effective or ka-successful sa iyong trading journey, sa iyong trading performance. Ibig sabihin po nito na halimbawa, sa isang daang beses ka na nag-trade, no? Yung panalo doon ay let's say seventy times doon sa doon sa ano mo, no, uh, mga positions mo na na-liquidate mo na, na-close mo na, ilang percent doon sa lahat ng yon yung nanalo ka. O let's say po seventy, uh, seventy times ka nanalo at thirty times ka natalo sa mga positions mo. Meron kang win rate na seventy percent. Mataas po yun. Yun po ang win rate, no? Ilang beses ka nanalo, ilang beses ka natalo, at i-convert mo yun into percentage. Ngayon, ano na naman po ang uh, connected, no? Uh, ano naman po ang inter, uh, relation ng win rate sa Uh, ng, ng win rate doon sa ating risk and reward ratio. So, ang connection po niyan is definitely kahit mababa po yung win rate mo, basta controlled yung iyong risk and reward ratio, pwede kang mag-ended up positive pa rin or winning pa rin. Halimbawa na lang po sa win rate, yung forty times doon panalo, yung sixty times doon talo. Ibig sabihin po nito, sa nag-trade ka ng isang daang beses, uh, forty na trades doon ay panalo, yung sixty na trades talo. So ilan ang win rate mo, no? forty percent. Pero uh, maniniwala ba kayo na pwedeng maging positive pa rin yun at the end of the day kung controlled yung tinatawag po natin na si risk and reward ratio? Ibig sabihin po nito na kung saan, halimbawa, na kung yung forty trades na yun ay mas malaki yung lahat ng kinita doon over The sixty trades na talo, ibig sabihin pwede ka pa rin maging positive, pwede ka pa rin mag-ended up na net profit instead of net loss. Yun po yun, no? Kaya kumbaga may correlation po yan yung ating uh, win rate, kahit hindi sobrang taas ng win rate mo, basta maayos yung uh, capital allocation mo, yung risk management. So syempre, pwede ka pa rin mag-succeed dito sa trading. Pero much better, di ba, kung mataas na nga yung win rate mo, control pa yung tinatawag na natin na risk and reward ratio mo, na ma-manage mo na maayos yung risk mo, may sistema ka dito sa trading, so definitely mas okay po yun, mas maganda yun, at mas magiging sustainable ka dito, no? Kaya naman sana nasagot po natin yung kaibahan ng risk to reward ratio at ng win rate po na tinatawag, no? So yun lamang po, follow for more contents like this, no? Estudyante Trader po.